Yung kamatis. Ano pa daw, ma?
Bell pepper. Meron palang tinatalbusan na ano.
Na ano ma?
Ay, siguro ito yung tinatalbusan.
Sili. Ito yung tinatalbusan.
Ah, bumili tayong tinatalbusan.
Ano yan?
Pag nagtitinola tayo, di ba?
Ah, tanong natin kay Ganda.
Sinigang na silang palukan.
Oo.
Ay, magtinunda na natin siya.
Tingin tayong tanim dito, binablog nga natin ito. Ang gaganda, oh.
Ay, oo nga, naka-vlog, ah, naka-live ka ba?
Meron din silang aloe, aloe vera.
Anak yung i-upload.
Ah, hindi to live video to.
Mag-live. Oo. Ayan, ito rin mga lods. Tingnan nyo, ang daming tanim. Ayan. Ay, ito tayo.
Ito yung tinatalbusan.
Ayan mga lods, oh, ang dami talaga.
Ang ganda ito. eh. Masarap yung tinatalbusan. Iba-iba pala ito.
Ito, ano ba to? Nak, wala na kayo ibang gulay? Ano to, nak?
Repolyo po.
Ay! May repolyo.
La,
Nabubuhay sa atin?
Opo, kasi hindi po siya ganun ka ano, kasi mainit po sa atin.
Oo nga, ayun ano. Oo.
uy, yung sili pala, meron yung tinatalbusan? Anong bunga nun?
Opo, meron. Yung sinasabi po nilang siling demonyo.
Siling maanghang. Yung tinatalbusan, masarap yan. Nilalagay sa tinola, yan yun, no?
Opo.
Ay, oo. Makuha tayo nito, ne?
Ah, sige, sige. Yung tinat ah, ito ba yon Tinatalbusan? Ah, Okay.
Ito pala, yung iba pala yung tinatalbusan.
Oh, sige.
Pahingi nga ako nito mga ilan na, 10-10 na gano'n.
Oo, sige, sige.
Kasi ang bell pepper, 10 eh.
Okay lang po yung may bunga niya.
Oo, mas maganda siguro.
Ay, mas maganda yung bunga mo. Okay lang, hindi mamamatay. Okay.
Grabe, ganda ng mga ano nila.
Ah, ganun lang pala yun. Pag binunot, ano?
Tapos, mm,